Naratay sa banig si Maria Clara sa pagkabinat ng ito'y nangumpisal. Naglimos at nagpamisa sa lahat ng mapaghimalang santo si Kapitan Tiago. Isang hapon, nag-uusap sina Kapitan Tiago, ang kura at ang kanyang panauhin.
Higit na magdaramdam si Maria Clara sapagkat mahal niya ang kanyang inaama. Marahil ang sakit niya ay mula sa sama ng loob noong pista.
Marahil nga, mabuti na lamang at hindi ninyo ipinahintulot na makausap siya ni Ibarra.
At kung hindi dahil sa amin, nasa langit na sana at nagpupuri sa Diyos si Clarita.
Ipinagpilitan ni Doña Victorina na utang sa kanyang asawa ang paggaling ng dalaga. Tinutulan ito ni Padre Salvi at sinabing higit na nakabuti ang pangungumpisal sapagkat luminis ang budhi. Basahin ninyo ang banal na aklat at makikita ninyong marami ang gumaling sa pangungumpisal.
Kung gayon, gamutin ninyo ang may bahay ng alperes sa kapangyarihan ng inyong kumpisal.
Ihanda ninyo sa pangungumpisal si Maria Clara ngayong gabi at sa tulong ng biyatiko na ihahatid ko sa kanya bukas ay dadali ang kanyang paggaling. Samantala, si Maria Clara ay maputla pa rin. Ang dalawa niyang kaibigan ay patuloy na nagbabantay sa kanya.
Sumulat ba siya ulit?
Hindi, marahil ay maraming ginagawa. Ang sabi lamang ay lalakarin niya sa arsobispo na maalis ang ekskomunyon upang...
Napatigil ang usapan dahil sa pagpasok ni Tia Isabel. Si Maria Clara ay pinagsabihang kukumpisalin ng gabing iyon at ang dalaga ay hindi nakatutol. Nang makaalis ang matanda ay bumulong siya kay Sinang.
Sulatan mo siya. Sabihin mong ako'y limutin na niya.
Ano?
Nagaganap ang mahabang kumpisalan habang nagmamasid si Tia Isabel sa malayo. Napansin niyang hindi nakikinig ang kura sa sinasabi ng dalaga at ang pilit na binabasa sa magagandang mata ng dalaga ang waring ikinukubli nitong lihim. Namutla at nabalisa ang kura matapos ang kumpisalan.
Nagtungo sa kagubatan si Elias. Mula sa isang malaking batong buhay ay lumabas ang isang lalaking may hawak na revolver.
Kasama ba ninyo si Matandang Pablo?
Kayo po ba si Elias? Sumunod kayo sa akin. Nakarating sila sa isang yungib na natatanglawan ng sulo. Namalas ni Elias ang may labindalawa o labinlimang sandatahang lalaking marurumi. Bahagya silang nag-uusap. Nakita niya rito ang isang matandang lalaking ang ulo'y natatalian ng panyong may dugo, ang siko'y nakapatong sa hapag at anyong nalulungkot.
Bakit kayo nasa ganyang kalagayan?
Oo, may anim na buwan lamang ang nakakaraan nang ikaw ay pinatuloy ko sa aking bahay at ako ay naawa sa inyo. Ngayon ay nagbago ng kapalaran. Ikaw naman ang nahahabag sa akin. Maupo ka at sabihin mo ang iyong sadya.
Ako po'y naparito upang ialok sa inyo ang isang bagay. Ang balak ko po'y magtungo sa dakong hilaga at makipamuhay sa malalayang liping di binyagan, sapagkat wala akong matagpuang isa man lamang na kaanak ng mga nagbigay kasawian sa aking pamilya. Sumama kayo sa akin. Ituring ninyo akong tunay na anak, at kayo'y aariin kong ama, sapagkat kapwa tayo sawi at wala ni isa mang nalalabing kamag-anak.
Umiling ang matanda at sumagot.
Bakit pa ako magpapakadusta sa ibang lupain? Ano ang dahilan ng ganito kong pamumuhay na tulad ng isang halimaw na pinag-uusig? Isang sugo ng Diyos sa lupa ang naglukso ng puri ng anak kong babae. Nagsiyasat ang dalawa kong anak na lalaki sa nangyaring kabuktutan, ngunit akong amang matanda na'y natutong magpatawad. Pagkatapos ay nagkaroon ng nakawan sa kumbento, at ang isang anak ko'y isinuplong. Ang isa'y hindi nadamay sapagkat wala siya noon sa bayan. Ang anak ko'y ibinitin sa kanyang buhok at narinig ko ang kanyang mga sigaw, ang kanyang daing, at pagtawag sa kanyang ama. Ngunit naging duwag ako sapagkat nasanay ako sa buhay na tahimik. Ang bintang na pagnanakaw ay hindi napatunayan, na pagkilalang yao'y kasinungalingan, kaya't inilipat ang kura sa ibang bayan. Ngunit ang anak ko'y patay na. Ang isa kong anak na hindi duwag ay hinuli dahil pinangangambahang maghihiganti. Naiwan akong buhay sa gitna ng kahihiyan. Ako'y maghihiganti!
Sa sama ng loob ay nahatak niya ang tali sa kanyang ulo, kaya't umagos ang dugo.
May katwiran kayo maghiganti. Katulad ninyo ako, at dahil sa ayaw kong makasugat ng walang sala, ay nilimot ko ang aking kasawian.
Maaari ka pang makalimot sapagkat bata ka pa at hindi nawawalan ng huling pag-asa. Ako'y asahan ninyong hindi papatay ng walang sala.
Ang matanda ay humalukipkip upang makinig kay Elias.
Ginoo, ako'y nagkapalad na makatulong sa isang binatang mayaman, matapat, at nagmamahal sa kanyang bayan. Siya'y may lakas, sapagkat kaibigan siya ng Kapitan General. Kung sakaling siya'y pumayag sa atin, ay hindi ba kayo sasang-ayong siya'y papagdalhin ng karaingan ng bayan upang tayong mga abay lingapin?
Ang matanda'y umiling.
Mayaman ang wika mo. Ang mayayaman ay walang naiisip kundi ang magpayaman. Iya'y alam ko, sapagkat ako'y naging mayaman.
Siya po'y iba. Siya ay isang anak na nagdaramdam sa pagkadusta sa kanyang ama. Siya'y malapit ng mag-asawa, kaya't isang magandang bukas ang ilalaan niya sa kanyang magiging anak.
Sakali mang pumayag siya at makarating sa Kapitan General ang ating mga daing, at ipalagay na nating siya'y makatagpo sa Madrid ng mga kinatawang magtatanggol sa atin. Sa palagay mo kaya'y pakikinggan ang ating mga karaingan?
Subukin po muna natin bago tayo gumawa ng isang bagay na magiging dahilan ng pagdanak ng maraming dugo.
Ang binata'y niyakap ng matanda.
Ikaw ang bahalang magsabi ng ating mga daing. Kailan ko malalaman ang sagot?
Sa ikaapat na araw, ay patunguhin ninyo sa baybayin ng San Diego ang isa ninyong tauhan at sasabihin ko sa kanya ang sagot. Kung siya'y sasang-ayon ay magtatamo tayo ng katarungan. At kung hindi, ako ang unang kasama ninyong maghahandog ng buhay sa pakikilaban.
Ang sabungan ng San Diego ay nahahati sa tatlong bahagi. Ang unang panig ay ang pasukan na kinalalagyan ng pinto. Naririto ang mga tindahan ng hitso, tabako at mga pagkain. Ang ikalawang panig ay ang ulutan. Sa panig na ito nagkakayari ang mga tahur sa manok na paglalabanin at dito rin nagkakasundo sa laki ng pusta. Dito rin tinatarian ang mga manok na maglalaban. Ang ikatlong panig ay ang ruwedang pinagdarausan ng sultada. Naririto ang mga may pasabong at ang tagahatol o sentensyador.